Bilang dalawang rising stars na nakakuha ng pagkilala sa kanilang talento at karisma, ang kanilang appearance ay inaasahan na makabuo ng excitement sa mga tagahanga. Dahil sa kanilang lumalagong katanyagan at potensyal sa industriya ng entertainment, marami ang nagtataka kung ang dalawang promising talent na ito ay mayroong kung ano ang kinakailangan upang makagawa ng isang pangmatagalang marka sa showbiz. Sa kanilang mga kasanayan, kagandahan, at pagtaas ng exposure, maaari bang sina Fyang Smith at Kai Montinola ang susunod na next big star sa industriya sa Pilipinas? Siya si Kaisha Daniel Montinola, na kilala sa tawag na Kai. Ipinanganak noon December twelve, two thousand six sa Guadalupe, Cebu City. Ang kanyang personal na paglalakbay ay na-highlight, lalo na ang kanyang karanasan bilang isang adopted child. Noong September twenty twenty-four, nakita sa isang palabas ang isang pulong sa pagitan ni Kai at ng kanyang biological na ina, na tinutugunan ang hindi nalutas na mga gaps ng kanyang nakaraan. Si Kai ay iginuhit sa spotlight mula sa isang maagang edad. Siya ay nangangarap tungkol sa isang buhay sa industriya ng entertainment ng matagal bago ang kanyang P B B Gen eleven stint. Ang kanyang ina ang una at naging cheerleader nito, na ginabayan siya para sa mga aralin sa boses sa mga panahon nakita niya ang pagnanasa ni Kai sa pagkanta. Aktibo siya sa eksena sa pagmomodelo sa Cebu, at nagtatrabaho bilang modelo ng B and B sa Cebu. Nakatayo siya sa tangkad na five feet seven inches, hindi ka mag-asawa sa payat na katawan at kagandahan taglay niya. Ang kanyang maliit na istruktura ng mukha, matamis na mga ngiti, at ang aura nito, na halos lahat sa kanya ay maganda, kaya naman binigyan siya ng titulong mukhang beauty queen. Ang kanyang mga talento ay umaabot din sa pag-awit, na may mga adhikain na maging isang artista sa Broadway o isang boses na artista para sa Disney. Noong July twenty twenty-four, nakakuha siya ng pambansang pagkilala na naging bilang isa sa mga housemates ng Pinoy Big Brother kung saan tinawag siya bilang The Singing Guapa of Cebu. Ang kanyang paglalakbay at talento ay nakakuha ng makabuluhang pansin, na ginagawang isang kilalang figure sa industriya ng entertainment. Sa buong paglalakbay niya sa Pinoy Big Brother, ang pariralang Mind Over Heart ay naging mantra ng buhay ni Kai, na nagpapanatiling grounded at focused. Si Kai ay isang matatag na mananampalataya sa kapangyarihan ng mga saloobin na humuhubog sa kanyang katotohanan na tinatawag na Law of Attraction.
Mula sa murang edad, isinagawa niya ang sining ng paggunita ng kanyang mga layunin, na inilalagay ang kanyang isip sa nais niyang makamit, at pagkatapos ay walang tigil na nagtatrabaho patungo dito. Ang focus at positibo na ito ay humantong sa kanya hindi lamang sa sikat na P B B House ngunit sa lahat ng paraan patungo sa linya ng pagtatapos bilang fourth big place. Kasunod ng kanyang journey sa P B B, siya ay kasangkot sa iba't ibang mga aktibidad ng showbiz, kabilang ang mga komersyal sa T V, paghu-host ng mga segment sa ASAP, at paglabas sa isang malaking serye. Mayroon siyang pag-endorso ng tatak ng pagkain at inaasahan na magkaroon ng mas maraming mga paparating na proyekto na nakalinya sa kanya. Dahil baguhan pa lang ay wala pa itong naibahaging mga bagay na kanyang maipagmamalaki. Pero siguradong maraming plano si Kai para sa kanyang pamilya at sa sarili, gaya ng pagkakaroon ng kanyang pinapangarap na bahay para sa pamilya at sa kanya. Wala man siyang naipakita, pero mayroon silang mga ordinaryong sasakyan batay sa kanyang mga litrato na nakasakay dito. Sigurado din na pinapangarap niya na magkaroon ng negosyo, bagay na pinag-iipunan niya upang magkatotoo ang kanyang pinapangarap. Siguradong isa yan sa kanyang mga priority sa ngayon. Sa ngayon, walang impormasyon sa publiko tungkol sa kanyang net worth. Gayunpaman, isinasaalang-alang ang kanyang tagumpay bilang isang reality T V star, at ang kanyang iba't ibang mga pag-endorso ng malalaking brand, at sa kanyang Instagram, malamang na nakaipon siya ng isang malaking halaga ng kayamanan na nakukuha niya. Ang imahe ni Kai ay napaka-brand friendly. Karapat-dapat siya sa lahat ng mga biyayang natatanggap niya ngayon. Tatlong buwan mula nang sila ay nasa outside world, mayroon na siyang apat na pangunahing pag-endorso. Hindi nito kasama ang kanyang pagiging ambasador ng Avignon at Urban Smiles at ibang paid partnerships na lalong nakakadagdag sa mga kinikita nito o sa net worth. Higit pa sa kanyang mga propesyonal na nakamit, ang pakikilahok ni Kai sa P B B ay nagmamarka ng isang bagong kabanata sa kanyang karera, na nag-aalok sa kanya ng isang platform upang maipakita ang kanyang maraming kakayahan at personal na paglaki. Ang kanyang paglalakbay sa bahay ay nangangako na mapupuno ng mga emotional highs, nakasisiglang sandali, at mga dynamic na pakikipag-ugnay.
Siya si Sofia Fyang Smith, kilala sa pangalan na Fyang. Ipinanganak noon May fourteen, two thousand six sa Mandaluyong City. Bilang anak na babae ng isang O F W, natutunan ng maaga ni Fyang na mapahalagahan ang bawat mabilis na sandali. Sa mga bakasyon ng kanyang ina na sinusukat sa mahalagang, maikling araw, ang bawat pagsasama ay nadama tulad ng hindi pagbubuklod ng isang bihirang at hindi mabibili na regalo. Lumaki, naintindihan niya na ang bawat sakripisyo, bawat milya na tumawid ang kanyang ina, ay para sa kanya at sa kanyang kapatid isang testamento sa walang hanggan na pag-ibig na nagpapanatiling konektado ang kanilang pamilya, kahit na ang distansya. Naalala niya ang kanyang ina na minsan ay nangungutang ng pagkain mula sa mga tindahan ng sari-sari para lang may makain at umabot pa nun sa point na asin na lang yung ulam nila. Ang kanyang tatay naman na isang foreigner ay sinasabing isang negosyante na nagtrabaho bilang isang financial analyst and senior product specialist, at kilala bilang silent billionaire at partners ng Crossing Plains, bukod sa iba pang mga tungkulin nito para sa iba't ibang mga kumpanya. Ang eksaktong mga detalye ng relasyon ng kanyang mga magulang ay medyo hindi malinaw, ngunit sinasabing naghiwalay sila at kalaunan ay nagkasundo sa mga nakaraang taon. Gayunman, sinabi ni Fyang na siya ay nakahiwalay sa kanyang ama, at ang alam lamang niya sa kanyang ama ay isang negosyante. Nag-aaral si Fyang sa Jose Rizal University sa Mandaluyong. Naging salutatorian siya sa elementarya, siya ngayon ay isang senior high school, na nagpapakita ng pangako sa accountancy and business management para sa isang future na negosyo. Ngunit sa likod ng praktikal na landas na ito ay namamalagi ang isang pangarap nito na maging isang general surgeon, isang hangarin na malayo sa kanyang kasalukuyang pinag-aaralan. Sa kabila ng kanyang abalang schedule bilang isang social media influencer at reality T V star, pinamamahalaan niyang balansehin ang kanyang pag-aaral sa kanyang karera. Ang kanyang pag-aalay sa parehong kanyang pang-akademiko at propesyonal na buhay ay nagpapakita ng kanyang pangako at kakayahang hawakan ng epektibo ang maraming responsibilidad. Bago simulan ang kanyang journey sa P B B, siya ay humawak ng katanyagan bilang isang social media influencer. Sa edad na labing-anim, siya ay nagsimula bilang content creator na ang nilalaman ay sumasaklaw sa lifestyle, fashion and beauty. Ayon sa kanya, hinihimok siya ng kanyang pagnanais na kumita ng pera upang suportahan ang sarili at ang kanyang pamilya. Ang pagiging isang social media influencer ay nagdulot sa kanya na kumita ng pera para sa kanyang pag-aaral at sa kanyang pamilya.
Tulad ng kilalang celebrities ngayon, inaasahan niya na magamit ang kanyang tagumpay bilang isang launchpad para sa isang pagsisimula na karera ng showbiz. Dahil sa nagsisimula pa lang sa show business, ay wala pang mga naipundar ang bagong actress, pero inuwi niya ang isang bagong house and lot mula sa Vista Land and Lifescapes Incorporated, at one million pesos cash nang manalo ito sa P B B. Kahit papano ay mayroon na siyang masasabi na pag-aaring bahay at lupa. Alam natin na nagsusumikap siya upang mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya lalo na para mabuo ang kanyang pinapangarap na bahay. Kumalat din sa social media na binigyan siya ng kanyang ama ng isang Toyota Lexus L M thirty-five na nagkakahalaga ng eleven million pesos. Ayon sa report, ang kanyang ama ay isang billionaire na may mga negosyo at partnership kaya hindi malayo na hindi niya mabigyan ng anak ng ganitong kamahal na sasakyan. Sa ngayon, ay walang impormasyon sa publiko tungkol sa kanyang net worth. Gayunpaman, isinasaalang-alang ang kanyang tagumpay bilang isang social media influencer, reality T V star, at ang kanyang iba't ibang mga pag-endorso ng malalaking tatak, sa kanyang Instagram, at sa YouTube, malamang na naipon niya ang isang malaking halaga ng kayamanan. Ang mga influencer na may malalaking followers ay madalas na kumikita sa pamamagitan ng mga nakasponsor na post, pakikipagsosyo sa tatak, at iba pang mga aktibidad sa online na lalong nakakadagdag sa kanyang net worth. Ang kanyang mga pag-endorso at pakikipagtulungan sa mga tatak na ito ay higit na pinatibay ang kanyang katayuan bilang isang pangunahing influencer sa industriya ng beauty and fashion na nakakadagdag sa kanyang net worth. Kasunod ng kanyang panalo sa P B B, siya ay kasangkot sa iba't ibang mga aktibidad ng showbiz, kabilang ang mga komersyal sa T V at pagho-host ng mga segment sa A S A P. Mayroon siyang pag-endorso ng tatak ng pagkain at inaasahan na magkaroon ng mas maraming mga paparating na proyekto na nakalinya. Ngayon, mula sa isang outspoken batang babae hanggang sa isang maingat na dalaga, siya ay lumaki sa mga paraan na hindi niya naisip. Ang kanyang kwento ay hindi lamang tungkol sa katanyagan, ito ay tungkol sa constant development at progress. Nagpapasalamat siya hindi lamang sa mga gantimpala na kinita niya kundi para sa taong siya ay naging isang batang babae na mas malakas, mas matalino, at handa nang harapin ang susunod. Ang dalawa ay gumagawa ng kanilang pangalan ngayon, bilang mga rising star sa kanilang henerasyon. Pinagbubuti nila ang bawat ginagawa nila upang mapamahal sa kanila ang kanilang mga tagahanga. Siguradong malayo pa ang mararating ng dalawang ito, lalo na't sobrang sikat nila ngayon.
Ang video na ito ay for entertainment at hindi kinukumpara ang kanilang yaman kundi inaalam lang natin ang bunga ng kanilang pagsusumikap bilang mga artista. Kung mayroong mali o kulang sa mga nabanggit ay pwede nyo linawin sa comment section. Salamat!